Huli guys. Batang bata lumaban. Wala pa siyang lawi oh. Sigurado wala pang tahid to. Batang bata guys oh. Ganda guys oh. Batang bata siya oh. Wala pang katahid-tahid pero sumalpok. Tapang niya guys oh. Wala pang katahid-tahid oh. Pamukulan pa lang. Yun guys. Shoutout nga pala kay Danilo Magallanes. Sa ating katropang hunter, shoutout po sa inyong lahat. Huli, batang bata.
Ito, sandali lang, mga tatlong tilaok pa lang, naramdaman ko na na gumigiri na siya. Tapos tumilaok siya ng tatlong beses din. Yan, sumabong na siya. Batang bata guys, oh. Pagak na pagak pa yung tilaok niya. Napalaban siya din sa pangati ko. Yan guys, maraming salamat.